Viva la Virgen! Tunay nga, mapagpala ang araw na ito para sa ating lahat bilang mga anak ng Diyos at mga anak din naman ni Maria. Tinipon niya tayo para ipagdiwang ang masayang araw na ito. Kaya po, sa ngalan ng aming Kura Paroko, Reverendo Padre Manuel B. Hodilla, O E D, kami po ng Sangguniang Pastoral ng Kapilya ni San Miguel sa pangunguna ni Brother Oliver Jose ay lubos na nagpapasalamat kay Reverendo Padre Daniel Estacio na ating punong tagapagdiwang sa araw ng kapistahan. Maraming salamat po. Gayon na din po sa mga pari na nakaisa natin sa mga Triduo Mass, pasalamatan din po natin ang mga naging mass sponsor sa mga nasabing araw ng Triduo, gayon na din kay Tita Girlie Soriano na nagpabulaklak sa mga araw na iyon. Pasasalamat din po sa mass sponsor sa araw na ito na si Tita Risa Silva and Family, sa nagpabulaklak ng ating altar na si Tita Sonny Del Rosario, at sa mga taong nagtulong-tulong sa pagpapabulaklak ng karo ng Mahal na Birhen, higit na lalo sa aking pong pamilya, maraming maraming salamat po. Pasalamatan po natin ang lahat ng mga taong nagpaabot ng kanilang mga tulong, sa mga personal benefactors and, and sponsors, sa aking pong mga kaibigan at mahal sa buhay na tumulong para maisakatuparan ang araw na ito. Pasasalamat din po sa San Agustin Parish Pastoral Council, sa ating Worship Commission, Tita Josie Dandan, at sa mga ministries and organizations na nakasama po natin sa araw-araw na pagnonobena. Maraming maraming salamat po. Hindi man po naging madali para sa akin at para sa amin, sa dami ng mga naging hadlang at problema, naging marunong po ang Diyos at ang mahal na Birhen. Pinanaig po nila ang kanilang awa at pagmamahal sa atin. Hindi po nila kami pinabayaan. Kaya po sa inyong lahat na narito ngayon, kami po ay lubos na nagpapasalamat mula sa kaibuturan po ng aming puso at ng aming puso. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tunay ngang si Maria, ang mahal na Birhen del Carmen, ang siyang maging ating tanglaw at kaagapay sa sama-sama nating pagdada- paglalakbay. Muli, isang mapagpalang gabi po at maraming salamat po sa inyong lahat. Sa pagtatapos po ng misa, magkakaroon po tayo ng pagsasabit ng mga banal na eskapularyo na susundan naman po ng prosesyon. Maraming salamat po.